Hi guys! Good morning! Weng BTE is here. Welcome back muli sa ating channel. Yan. <laughs> May
5, 4, 3, 2, 1, go!
Papakita lang ako sa inyo. <laughs> Ayun. Saging to guys. Hindi kung ano-ano lang. <laughs> Saging to galing ng Bicol. Tawag sa Bicol, bunguran. Ang tawag sa Bisaya ata is bungulan. Ang tawag sa Ilocano, tumok. Sa Tagalog, hindi ko alam. Basta saging na green. Saging na green na hinog na. Hinog na to. Malambot na siya eh. Pero hindi talaga nagbabago yung color niya. Green talaga siya. So, ang laki oh. <laughs> Ang laki guys, oh. Ang laki. Oh, oh, oh. Saan ka pa? Sukatin natin kung gaano siya kahaba. Yung mga green-minded dyan. Ayan. 7 inches. Ayan, oh. 7 inches siya. Ayan, 7 inches.
Yung bilog.
Tapos, ang diameter niya, sinukat ko na kanina. Yung pagkabilog niyang ganyan. Diameter niya is 5.5. Saan ka pa? O, di ba? Solve na solve ka na, di ba? <laughs> Pag ito kinain mo, <laughs> solve na solve ka na.
Luha-luha ka. Luha-luha ka sabihin.
<laughs> Joke lang. <laughs> Sa mga may green na utak dyan, syempre busog ka na nun, di ba?
Luha-luha.
<laughs> Sa mga may green na, ano, na pag-iisip dyan, green na utak.
Sabihin mo maluha-luha.
<laughs> Bahala kayo dyan. <laughs> Basta ako, pag ito kinain ko, solve na solve na ako. <laughs> Kasi, busog ka na, isang piraso pa lang. Ano ba yan? <laughs> Nakakaasar, ano ba yan? Sabi ko nung, i-content ko kaya to nung nakaraang araw. Sabi ko, i-content ko nga kaya tong saging na to. Sobrang laki naman. Ang laki-laki naman ng saging na to, oh. Oh, tingnan nyo kaya. Oh, di ba? Oh, ang taba pati. As in, malaki siya. Oh, dalawa yan. Pero yung iba niya, yung eto, medyo ano na lang, mataba na lang siya, pero short.
Shortcut.
<laughs> Short na lang siya. Shorter than this one. So, etong dalawa na to, pinagpala. Ayan, etong dalawa na to, pinagpala sila. Eto, nagising siya. Tapos ito, mga tulog. Mga tulog nung ano, nagbigay ng biyaya. Ano ba yan? Weng BTE. So, pasensya na kayo ah. Just for fun. Just for fun lang naman yun. So, yan. Thank you so much for watching. Maraming maraming salamat. Pasensya na kayo sa akin. <laughs> Naghahanap lang ng ano, stress reliever. <laughs> Agoy! Bye everyone! Maraming maraming salamat. Talagang sinukat pa yun. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo. Bye!
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.